Good morning everyone. Nandito po kami kina Maria. Hindi niya alam na pupunta kami dito kasi chinat ko siya kasi kanina, binibiro ko siya, sabi ko tara mag-vlog. Sabi niya saan tayo? Sabi ko sa malamig. Kasi walang kuryente nga po. Sabi niya saan malamig, sabi ko sa ilog. So hindi niya po alam na pupunta kami ni Rina dito. Nagulat po siguro yan.
Ay, ko pa daw ma.
Sabi ko bagay pupunta tayo sa ilog.
Morning, good morning.
Malungkot ka?
Gandahon ka.
Sabi ko baga pupunta tayo sa ilog.
Tapos?
Aba, magpapalamig baga tayo? <laughs> Uwi na tayo Rina, naulan.
Hindi.
Bakit? Maglakad ka lang.
Ayaw ko umulan.
Maligo tayo sa ulan.
Sige.
Tapos kumanta ka, basang basa sa ulan.
Sige.
Sige daw.
Basang basa sa ulan.
Walang malalapitan. Sige daw. Ikaw daw.
Basang basa sa ulan. Walang malalapitan.
Ah, ano pinapanood mo?
Ha? Yung TikTok nga.
Baka mamaya sumpungin ka na naman.
Hindi ako.
<laughs> Paano ka ba pag sinusumpong?
Ewan ko.
Tingnan daw natin si Rina, baka nagtitrigger.
Hindi ako.
La, la. Wait lang. I-video ko talaga. Rina, patingin ang mata mo.
Hindi mo ko.
Tingin.
Hindi mo ko.
Wala, tingnan mo si Rina, oh, na-trigger.
Hindi bugo.
Hindi mo ko.
Wala, patingin ang mata. Dili, patingin.
Hindi mo ko.
Hindi talaga?
Hindi.
Nero, yung ubi
Rina.
Ah.
produkto kadami doon.
Ano nga bibili ni Ate Maria mo? Libangan daw ni Marley.
TV nga.
Naku Rina, kung marami lang akong pera, bili ko na matagal na.
Bakit bibilan?
Libangan ni Ate Marley.
Nalulungkot din siya?
So, punta sa bahay tayo.
Nag-aarap ko noon bata pa ako.
Oh, anong pangarap mo?
Ang sabi ko sa membro, noong nag-aanap sa ano, kamag-anak papa, pang ko, sabi ko sa mga membro, kuya, ang mabuti po yung ano baboy, ang katayin. Dalawang baboy kasi nasa ano, tatlong membro. Pero ang manok na dalawa kulang pa. Sa akin lahat.
Siya nag-aaral pa, yan o, si Rina.
Sakripisyo trabaho.
Rina, nag-aaral ka ba ga?
Oo.
Anong grade mo na?
Grade 6.
Nag-aaral pa siya.
Ah?
Nag-aaral.
Mag-aaral pa.
16 pa lang siya. 16.
Ano, 46 na.
16.
Yeah.
O di siya 6.
Wala pang <laughs> nakagusto sa iya.
Tanungin mo.
Ligalig yun.
Ligalig.
Sabi ng mama, huwag siya nang ligaligin ng isip.
Ligalig nga yan. <laughs>
Ayaw ko na magtapos mag-aral kasi
Oo.
na walang mag-aatod-atod sa paralan.
May boyfriend na yan. Tanungin mo. Ina, may boyfriend ka daw, sabi ni Ate Merle.
May nagliligaw na.
Ay, wala daw.
May nagliligaw na.
Tanungin mo. Tanong mo. Tanong mo, Nini, may...
May nagliligaw na sa'yo, Nene.
Ina, tinatanong ka Ate Merle mo.
May nagliligaw na sa'yo.
Wala pa.
Wala pa daw. Wala daw.
Ako ano, kadaming nagugusto sa akin.
Sana all.
Pero ayaw kong ano, ayaw kong pasiduso.
Huwag nga.
Ano pala yung kapatid ni Papa na asawa, gusto niya sa mayaman.
Masakit sa ulo.
Ngayon kinasal siya, nagkaroon ng isang anak. Ang iyong regalo sa kasal niya, pinipikpik sa mata, sige ang takbo. Aragaw yung pira. Sabi daw, walang nakakuha ano, pagkita doon sa motor. Tapos pagkausapan ng kamag-anak niyong lalaki, ulitin mo pa. Kaya sa paggabi, sa tatabi sa pagtulog, bago matulog, nagpaparsuntok siya. Nagpapartago siya. Nasusundan man sana.
Yun na nga po mga kalingap, nagluto si Maria ng napakasarap na carbonara. Ano yan, nak?
Saging.
Nakita ni rin ang saging mo, oh.
Bring ka nandun saging.
Hindi na. Extension to ng birthday mo dang. Dapat to yung birthday mo eh.
Antay.
Sige lang, be! Sige lang.
Kainin mo lang. Sarap! My favorite ko yan, oh. Grabe. Dapat po nung birthday ko yan, lulutuin niya. Kaso, ako po'y lumayas. Tapos marami naman silang mga niluto.
Kumain ka na.
Mga pa-surprise-surprise nila. Oh, sarap. Matakam kayo sa sarap.
Sulit.
Rina, masarap ang luto ni Ate Maria?
Ah. Mm-mm.
Meron tayo.
Ano sasabihin mo kay Ate Maria?
I'm good.
Good. <laughs> Good job, sabi mo.
Good job tayo, tayo.
Apper daw kayo, good job. <laughs> Dito, saka, dito tayo. Vlog tayo. Sarap na.
Mm-mm.
Creamy siya. Sarap po. Sarap po ng pagkaluto ni Maria. Ang sarap ulit-ulitin. Sarap po ng carbonara.
Mm.
Sarap na. With saging prito.
Wala nang hapunan na to.
Grabe naman. Kami kakain pa talaga kami.
Ngayon, ayoko masyado kumakain. Sarap, pero ang sarap eh. <laughs>
Ang creamy talaga niya. Kaya po pag gusto niyo mag-order, dito lang po kay Maria Kusinera.
Pero iba talaga to ang price nito.
Carbonara.
Kasi ang price nito ano eh, pang social. Subukan nyo rin mag-order ng ano, carbonara.
Lasang-lasa yung mushroom.
Promise. Sarap.
Tapos ang creamy niya. No?
Mm.
Sabi mo sa kanila.
Ang creamy sobra.
Sarap, sabi mo.
Merly talaga, nasanay niyang umupo dyan sa hagdan.
Kaya nga.
Kala mo eh, inaano.
Dito ka! Hindi, gusto niya doon. Mas komportable siya doon. Meron talagang pwesto na ano eh, komportable siya.
Nay, darling.
<laughs> Ayan na naman siya. Magpatali na naman siya ng sapatos. Oh.
Hindi na naman siya.
Ayan naman siya.
Naku, na.
Parang
Ako yung sinila sa lahat ng sipit gamitin ko.
Oo, sige, sige, sige.
Parang namimiyasa ka na.
Hindi, marunong kasi ako mga tayo pero ayaw.
<laughs> Alam mo, tinatamad pala lang. Marunong naman pala.
Palibasa, palibasa.
Ito pwede pa to.
Bila. Kung magsimulas lang ako. Maulan man.
Ah, pana, panahon ng pagka.
Oh, tapos, ano sasabihin?
Salamat.
Salamat.
Salamat, ate.
Salamat, ate.
Patayin ko ang sasaktan.
Po kami kina Maria.
Hello po.
<laughs> Si Rina. Tapos na kaming makikain ng carbonara. My second destination is sa bahay ni Kuya Brooks.
Opo.
Maganda po dito pag malalapit lang yung mga vlogger. Baka po may merienda doon. So doon naman kami makamerienda. Sakto alas 3. Ano Rina?
Oo.
Naku, malalaba talaga tayo nito.
So ayan, tara po.